Dati po kasi ang gamit namin sa dubbing, eh, mga U-matic at mga Betacam pa. Wala pang digital noon.
Oo. Totoo.
So, dalawang <clears throat> track lang, hindi ka pwede magkamali. Pag nagkamali ka, magagalit yung mga kasamahan mo.
Oo.
Mm, mm.
Ganon. So, talaga naging magaling.
At saka ano, pagka you're as fast as the slowest dubber in the group. Kaya gusto mo na umuwi ng maaga, pero
Yes.
Oo.
merong pulpul, merong mahina. Eh
Opo.
Oo.
yun, iintayin yun. Hindi pwede ngayon na maraming track na pwede kang
Iintayin. <coughs> Oo.
Tapos babalikan niyo po yung, kasi hindi po pwedeng ikat sa gitna.
solo ka lang, kukunan.
So, kung saan kayo nagsimula, doon ka uulit.
Mm.
So, imagine niyo yung napakatinding proseso. Kaya po karamihan po ng mga dubber na ng mga 90s, sobrang magagaling po sila talaga.
Oo. So, paano mo naman madi-discover kung kunyari ako gusto ko 'yan, pero hindi ko maalam kung may boses ba ako, maganda ba yung boses ko, pupuwede ba?
Ayan. Yan ang magandang, magandang tanong po yan, Chang Ani.
Paano ko puwedeng ano?
Lahat po kasi tayo may boses, maliban sa pipi.
Oo.
So lahat pwedeng i-train.
Oo, paanong training ang gagawin?
Kasi ang kagandahan po sa voice acting, it's a gift and it's also a skill. It can be learned.
Mm.
So the only way they will learn is to take our workshop. So karamihan po ng mga dubber at ibang mga voice talent po dito sa ABS at ibang channel ay nanggaling po sa aming school na Philippine Center for Voice Acting. Under
Philippine
Ah,
po niya, opo, ako po ang founder niyan at kasama po natin na nagtuturo dyan sila Sir Danny Mandia,
Center for Voice Acting. Ikaw ang pinaka-head nito, Pocholo. Oo.
Mhm.
sila Neil Tolentino, sila Yvette Resurrection Tagura, sila Brian Liksay.
Mhm.
So dito po, dahil dati po wala kasing school for voice acting eh.
Oo, wala.
Parang kakilala, <clears throat> kaibigan, oo, kamag-anak, yan po yung mga pumapasok.
Pwede ka ba?
Ngayon, nabigyan yung mga talented, mga nag-a-aspire maging voice talent, na mabigyan ng pagkakataon kahit hindi sila kilala, wala silang kilala.
Mm.
Dahil ang mga nagtuturo naman po, mga director. So dun, through our workshop, our seminar, eh nadidiscover namin, uy, pwede pala to. O sige, audition ka sa ABS, punta ka dun sa ABS ng ganitong araw.
Mm.
And I'm so happy na almost 70% po ng mga bago ngayon ay galing po sa Creative Voices Production.
Meron bang career pa rin sa voice acting? Pwede bang bumuhay ng pamilya? Dati kasi hobby lang yan.
Dalawa po yan. Pwedeng bumuhay, pwedeng hindi. Depende po sa ano.
Paano mo nasabi, Pocholo?
Sipag.
<clears throat>
Halimbawa po kasi dati, iilang tao lang po nakakaalam. So kahit anong kagustuhan mo, kahit anong galing mo, mahirapan kang pumasok. Ngayon po dahil sa technology, because of the internet, everyone will have a chance na marinig yung boses nila sa internet. Kasi dati, pag hindi ka kilala ng recording studio, hindi ka na nila kukunin kasi wala kang voice file eh.
Mm. Oo.
Hindi totoo yan. Lagari ang mga voice talent doon.
Opo.
Oo.
Tapos sila-sila lang.
Oh, sila-sila lang.
Sila-sila, kami-kami productions nga ang tawag diyan, 'di ba?
500 lang yan. 500 kada karakter o kada show, pero maraming show.
Oh. Opo. Opo, opo.
Oo.
So kumikita ng mga 2,000 isang linggo. Eh nung mga 1980s, kumikita ka ng 8,000, malaking bagay na yun.
Oo.
Opo, halos 80 mil ang halaga niyan ngayon
Oo.
Sa ngayon.
siguro.
Totoo, 'di ba?
Yun po, napakarami rin pong opportunity kasi while the technology grows, the need for voice over also grows. Nandiyan na po yung application, yung mga computer game. Kami po yung gumawa ng Sega, Kuya Kim, yung Golden Gun, yung Transformer.
So yung mga monster doon, at saka yung mga kayo rin.
Opo,